Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. At ngayon kasama ko ulit si Mahal na Reyna. Kita nyo naman yung outfit ni Mahal na Reyna mga kainags. Ang ganda, sexy sexy, no? Ano ba tawag doon, outfit?
Anong outfit?
<laughs> Suot ang kanyang kasuotan. Yan. Alam nyo kung bakit ganyan ang suot ni Mahal na Reyna. Naku, very romantic, di ba? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kasi kakain kami ngayon sa isa sa mga mamahaling restaurant at bihirang-bihira lang namin puntahan. Kaya para sa amin mahal na yon, ang Boston Pizza. Yan. <laughs> Baka sabihin nyo, eh, hindi ka ba nagsawa sa Boston Pizza, diyan ka nagtrabaho? Eh wala, nakakamiss yung mga pagkain mga kainags. Tsaka ito lang malapit sa amin eh. Meron ka ba bang alam dito malapit, ma? Ha?
Manila Grill.
Manila Grill? Hmm?
Wala akong alam na mga ano.
Manila Grill. Ah, dito sa Manila Grill. Pero dito na lang muna tayo. Next time tayo pupunta sa Manila Grill. Iba yon, iba rin dito. Kasi ito, planado na natin ngayon mga kainags. Ano, ano ready na? Anong order mo, Mahal na Reyna? Siyempre, orderin ko na naman.
Yung, yung mumurahin.
Jambalaya, Cactus Cuts, Chicken Wings. Yan, di ba? So tara. At syempre naman, ito yung mga moment na talagang isa sa mga hinihintay natin. Kasama si Mahal na Reyna. Romantic naman, di ba? O tara, tara na raw. Tara na.
Tara na, mag-ano pa tayo.
Picture ka pa ba? Picture ka, picture. Oh. Gusto pa magpa-picture sa akin, kasama, kasama raw ako. Sabi ni Mahal na Reyna, sabi ko, wag na, dami mo lang picture sa'yo. <laughs> Yan, so syempre mga kainags, ano, masaya tayo ngayon at dahil uh, parang romantic na sa amin to ni Mahal na Reyna. Di ba? Yan, kita niya, no? Wala na yun sa braso mo. <laughs> Tiningnan niya kung matibay yung kanyang braso.
Paso.
Dinikit sa ano, sa fryer habang nagluluto.
Hmm. Fryer.
<laughs> Sabi niya, ay, mainit nga.
Sa grill. Nausaw.
<laughs> Pambihira. Tinesting niya kung mainit yung fryer o hindi. Eh, nung napaso siya, sabi niya, ay, mainit nga. Yan. So dito tayo mga kainags, ano, Boston Pizza tayo, dyan tayo pupunta. Kita nyo naman yung forma ni Mahal na Reyna mga kainags. Ako po yung forma ko, parang ano lang, formang Pinas lang mga kainags, ano. Mga nanggigitata, yung madumi yung paa, yan ganyan, no. Madumi yung paa, hindi naghugas. Yan, uh, parang ano yung ang ano, yung nanggigitata. Yan, yan yung mga forma natin ngayon, formahang Pinas na Pinas, ano. <laughs> Pero kakain tayo sa mga restaurant na syempre, mga medyo no, uh, pinag-iipunan muna ng mga klase ng pamumuhay natin katulad namin, nasa uh, ano lang kami, kaya minsan lang tayo makain sa ganito. Pasok muna kami mga kainags, sandali lang ha. Buksan mo yan, ma. Yan. So nandito na kami ni Mahal na Reyna sa loob mga kainags, ano. Marunong ka ba nito? O ano, paano ba to? Ayaw mahatak ha. Baka masira pa natin. Tanong na lang natin kung paano to. Tanong natin. <laughs> Ayaw, nakabara eh.
Ah, baka may lock yan. Ha? Ayaw masa, ayaw maano, masara. Bali, ang in-order namin ni Mahal na Reyna mga kainags, ano, um, big jambalaya na may keso. Tapos ano, yung merong cactus cuts, merong uh, pizza na maliit, tsaka chicken strips, yon. Okay na kami yun, busog na kami. Mara- actually, marami na yun eh. Nakakabusog na yun mga kainags. Actually, yung jambalaya na malaki, sobrang dami na nun. Yung palang nakakabusog na. Eh plus yung in-order pa namin na pizza na maliit, uh, chicken strips. Tako, mamaya mapapakita namin sa inyo pag dumating na yung order namin. Ano ma, masaya ka ba?
Mm, sige na.
Parang, mm, parang hindi, parang hindi ka masaya.
Oo, tanggalin mo yan.
Bihira ka na. Alin tanggalin ko yung mukha ko sa mukha mo. Kiss naman dyan, oh. Naman talaga. Bihira naman. No, nahiya pa. <laughs> Huwag ka na mahiya. Walang hiya yung harap ay katabi mo. Bihira naman to si Mahal na Reyna. Oh. <laughs> Ito kami dalawa ni Mahal na Reyna ngayon. Oh. Nagpa-picture-picture lang kami mga kainags. Kasi sabi niya dapat daw magkaroon kami ng souvenir dito ma'am na nakapasok din kami sa Boston Pizza.
Sus.
Nahiya pa. <laughs> Nahiya pa si Mahal na Reyna. Kaya kasi nasanay kayo na ano eh, kumakain kami sa ano eh, no? Kung saan saan lang eh, yung uh, turo-turo, yung kaya lang talaga ng bulsa, <laughs> yan sa Lucky, uh, tapos uh, yung kaya lang talaga ng bulsa, no? Yung uh, halo-halo sa kung saan saan. <laughs> Pero ngayon syempre kakaiba tayo, kakaiba ngayon ang kinakainan natin ngayon mga kainags. Kumbaga dapat maging proud tayo at may konting ano, konting yabang, yan. Na nakakain tayo sa Boston Pizza. Ang tagal kong pinag-ipunan to, ma, baka hindi mo alam. Bihira ka. Tapos eh, di ba? Siguro makakain ulit tayo dito sa susunod mga six months ulit. After six months, makakabalik ulit kami dito sa Boston Pizza. Or sa iba naman. Yan. Pansam, pagkatapos nito, next week, ano naman tayo, doon muna tayo sa ano, halo-halo, yung mga ganun, mga tinatinapay lang muna tayo.
Halo-halo.
Yung mga pang-budget lang ng mga trenta dolyares, busog ka na. Di ba mga kainags, ano? Importante doon magkasama kayo ng mahal mo sa buhay. Masaya kayo, di ba? At busog. Hindi lang busog sa pagkain, busog pa sa pagmamahal.
Mm.
Di ba, ma? Parang <laughs> nahiya, nahiya si Mahal na rin sa mga pinagsasabi ko eh.
Lumalayo na ako.
Ang bihira. Kasi hinaan ko rin yung boses ko, ba't naririnig ng mga customer dito? Hinihinaan ko na nga eh. Ang bihira talaga to si Mahal na Reyna. So yan mga kainags, ano, kain na tayo. Ito yung in-order namin ni Mahal na Reyna. Oh. Yan. Strips, pizza na maliit, cactus cuts, jambalaya. Oh, diba? Tara ma, ano na tayo? Hmm. So kain tayo mga kainags, oh. Naku po, pa, Panginoon, napakasarap. Hmm. Hmm. Lagyan natin sili. Parmesan. Hmm. Mm-hmm. Halata ngayon lang nakakain dito, eh, no? Halata ngayon lang nakakain ng mamahaling ano eh, pagkain. Mm-hmm. Panginoon, napakasarap.
Hmm. Dito sa Boston Pizza mga kainags, doon sa mga hindi nakakalam, yung jambalaya pasta ang isa sa pinakamabili. Kasi masarap to na medyo maanghang. At malasa talaga. Maraming sahog. Hmm. Sarap. Cactus cat. Mhm. Ulong. Ano, teka muna, teka muna. Kunin mo na yan, huwag ka na mahiya. Pambihira ka naman. <laughs> Ah, pambihira. Sabi ni Mahal na Reyna, teka, teka muna to. Kasi makikita sa camera na sinusulit niya yung ano. <laughs> Oo. Yan mga kainags, ano. Nako, dito pa lang sa jambalaya namin. Busog na kami. Tapos ito yung natira rito. Yan nangyari, oh. Ito parang hindi na namin mauubos yan mga kainags, ano. Nako. Kasi yung jambalaya, mabigat na sa tiyan yan. Pero napakasarap ng jambalaya mga kainags. Tsaka ano yan, paborito ni Mahal na Reyna yan, jambalaya. Kita nyo, sulit oh. Sulit na sulit. Yun, hindi na namin maano yun eh. Ma kaya, hindi na kaya ng ano, hindi na kaya ng aming uh, sikmura mga kainags. Sarap, grabe. Sulit. Sulit na sulit yung uh, kinain namin dito. Tapos syempre mamaya meron tayong take out. Nag-take out tayo ng Cactus Cats. Meron tayong pagbibigyan ng pasalubong. Meron nagbilin. May, nag, may nagpahabol ma, di ba? Sumusubo, nahiya si Malarin. <laughs> Excuse me po. So meron nagpahabol ng order. So kinuha na yung mga pinagkainan natin mga kainags, ano. Ito na yung ano, ito na yung pinaka hindi magandang moment, yung bayaran na pagkatapos kumain. <laughs> Masarap lang yung ano, yung kakain ka, no? Yung pupunta tapos kakain, tapos yung habang kumakain, mm, pagkatapos nito yung magbabayad na pag binigay na sa yung bills.
Mm.
Tapos magbibigay pa tayo ng tip.
Maliit lang naman yun.
Pero magbibigay tayo ng tip, syempre, hindi pwedeng hindi.
Maliit lang yun.
Tsaka huwag kang mag-alala. Ako bahala dyan, sagot ko. Diba?
Alam mo naman ako.
<laughs> Ang bihira ka na. Kaya nga niyaya kita rito eh. Ang bihira. Na, ngiti ni ngiti ngiti ni Mahal na Reyna. Ngiting busog na busog na, no? Hindi lang busog sa pagkain, busog pa sa pagmamahal.
Bitin.
Bitin?
Bitin yung cactus cat.
Bihira.
Ay, cactus cat.
Cactus Cats. Yung ano, jambalaya. Sarap kasi ng jambalaya eh.
Inubos mo.
Hindi ah, hati tayo. Ako daw umubos, siya nag-ubos. Huwag kang basta sinabi ni Mahal na Reyna na ako nag-ubos, siya nag-ubos no mga kainags. Huwag kang maniwala sa kanya.
One fourth lang naman.
<laughs> Anong one fourth pambihira ka? Ikaw umubos nun.
Sarap, paborito niya yun eh. Sarap eh, no? So yan mga kainags, ano, nagbayad na kami. Bali, ang bills lang namin ni Mahal Reyna ay nasa sixty-one, sixty-one point nine nine. Sabihin natin sixty-two dollar. Yun yung, yun yung bill namin doon sa pagkain. Tapos nagbigay ako ng tip mga kainags, ano. Nagbigay ako ng tip. Ang binigay kong tip, twenty-five dollars. Oh, di ba? Kaya nung yung sabi nung server, tuwan-tuwa nung yung server nung nalaman niyang ano, twenty-five dollars yung binigay natin tip sa kanya. Ba't ba kinukulibit mo ako? Ingay, maingay ba yung boses? Ay, maingay. Maingay yung boses ko mga kainags. Mamaya na tayo mag-usap sa labas na. <laughs> Baka magreklamo yung mga customer dito.
Magko-coffee ka pa?
Ha?
Nanghingi ka pa ng coffee?
Coffee? Meron bang hiningi? Wala.
Wala ba?
Anong coffee?
Kala ko mag-aano.
Ang sabi ko, copy. Copy ng resibo.
Kala ko coffee.
<laughs>
Tara na.
Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Kasi mag-aano pa tayo, mabusog.
Pagkabusog ka na, <laughs> bihira.
Mabili.
Kung ano mga, na, mga naririnig mo, mabihira.
Joke lang.
Coffee daw.
Kala ko nanghingi ka pa ng coffee.
Hindi, sabi sa akin ng server, ang sabi sa akin ng server, do you want a copy?
Kasi nag-aapura tayo. Coffee.
Copy ng resibo.
O, diba?
Ang akala ni Mahal na Reyna, copy. Kape, coffee.
Joke lang. Oh, joke lang.
Anong joke? Sabay joke lang, you know, bihira.
Tara, tara, tara.
<laughs> Teka muna, yung cactus cuts pa.
Yung salamin mo, ayoko yung
<laughs> Sabay nagmadali, sabay uwi, eh, no? Tara, tara, tara na. Ano magi? Pakita ko na sa kanila, ito, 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 ito mga kainags, ano? Hinaan ko lang yung boses ko. Ito yung, ito yung bayad natin, sixty-one point nine nine. Tingnan nyo yung tip. Yan yung tip, oh.
Hindi na.
twenty-five dollar. O, di ba? Tip. O, di ba? Mamaya natin tuloy sa labas. Yung kwentuhan natin. Yan, tara na. Ay, saan ba dito ito? Ayun, nagkamali na naman tayo ng bukas. Tara, labas na tayo sa Boston Pizza mga kainags. Nako, napakasarap. Yan, napakasarap. Nako, ngayon ko lang naalala, yung binigay ko palang tip, twenty-five dollars. Almost, almost one hour ko na rin pinagtatrabahuhan yun mga kainags, ano? One hour. Naisip ko ano, ilang ilang oras kong pinaghirapan yun, buhat ng buhat, tapos binigay ko lang ng ganun. Parang, <laughs> tapos, hindi nga, iniisip ko lang eh.
Ayan, naibigay mo na eh. Naibigay mo na eh. Ano pa ba?
Tapos yung server, nag-server lang siya, nagkaroon siya ng twenty-five dollars, wala pang isang oras. Hindi hira naman, ano. Hindi, ganun talaga mga kainags, ano. Kailangan talaga natin ng ganyan. Minsan lang naman tayong kumakain sa mga ganyan.
Mm-hmm.
Ah, diba? Kaya dapat talaga pinaghahandaan natin yan. Diba? Minsan lang sa loob lang anim na buwan, isang beses lang tayo pumapasok sa ganyan. Diba? Kaya bigyan natin ng magandang tip yung mga nagsiservice sa atin, especially pag maganda yung kanilang service na binibigay sa atin. At saka kasi may mga naririnig kasi ako mga kainags, ano, na karamihan daw sa mga kumakain na Pilipino, iniiwasan ng mga serbedora. <laughs> Kasi daw hindi nagtitip. Kumbaga eh, very demanding pa raw yung ibang mga kababayan nating Pilipino. Tapos pagkatapos kumain ay hindi pa raw nagbibigay ng tip. <laughs> Yan. Kaya gusto kong ipakita sa kanila, especially sa mga puti.
Na servidora na hindi porke Pilipino tayo eh barat tayo. May pagkabarat tayo pero medyo galante rin tayo paminsan-minsan mga kainags. Ano? Kasi minsan lang naman tayo pumapasok sa ganyan eh. Kaya, <laughs> kaya yung minsan na yun, sulitin natin. Yan. Pero marami, marami ako mga naririnig na ganun pagka may mga Pilipino pumapasok sa mga restaurant. Ay naku po, Pilipino. Hindi magbibigay ng tip yan. Kung magbibigay man ng tip yan, barya-barya lang. <laughs> Di ba ganun? Ganun. Yan, naririnig ko yun mga kainags, ano, naririnig ko. Pero hindi naman lahat. May mga ganon. Kaya minsan, minsan na, naririnig ko nga sa iba rin na pag may mga Pilipinong kakain, naku ay, patay, Pilipino. <laughs> Walang tip. Yan. Kasi ako dati, ganun din ako dati, hindi ko pa alam eh, na magbibigay pala ng tip. Nung nagtrabaho ako sa Boston Pizza, doon ko nalaman na magbibigay pala ng tip. Pwede ka namang hindi magbigay ng tip. Kaya lang, pag hindi ka nagbigay ng tip, mga kainags, doon sa mga hindi nakakaalam, kawawa yung serbedora dahil yung serbedora ang magbabayad ng tip na share doon sa mga cook.
Magbabayad sila ng ano.
Yan, kasi sa amin sa Boston Pizza ganun eh. Sinasabi ng mga serbe- serbedora namin, pag meron silang tip, binibigyan kami ng share. So pag wala silang tip mula sa customer, magbibigay pa rin sila sa amin ng share. Mag-aabono sila pag hindi sila nabigyan ng tip ng mga customer. So kasi sa amin, nung nagtatrabaho ako sa Boston Pizza sa Stony Plain, fix yung ano, fix yung tip namin. Ah, nagbibigay ng tip sa amin, nagsishare ng tip sa amin, serbidora. Serbidora. Kaya yun, kaya gusto ko ipakita sa mga ano, sa mga pag kinakain, kumakain tayo dito sa mga restaurant, gusto ko ipakita sa kanila, gusto ko ipaalam sa kanila na malaki tayo mag-tip. Hindi lahat ng Pinoy barat, makunat. Although makunat din naman ako pero may lugar. Di ba mga kainags, ano? Kaya kanina nung, no man, tuwan-tuwa yung ano, serbidora, ano? Tuwan-tuwa siya, sabi niya, uy wow, salamat, thank you, thank you, yan. Thank you, thank you siya, salamat daw. Tuwan-tuwa siya, bigla ko nakita yung ngiti niya, eh, biglang ngumiting gano'n, nung nakita niya yung resibo eh. Tapos uh, syempre mga kainags, masaya rin tayo dahil masaya yung uh, serbidora na nag-service sa atin. Kasi naging masaya rin tayo service niya. Ano ba, gusto mo maghalo-halo?
Di, ang busog na.
Busog ka na? Ayaw mo na? Mabuti naman. Makakasave tayo. Ayos, o saan tayo? Uwi na muna tayo. O, uwi muna kami ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Ha! Busog na busog ako. Dami ko nakain. May mga natira pa nga, hindi na namin naubos eh. Kaya yung bunganga ko mga kainags, talagang arangkada na naman, ano? Tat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 . Dire-diretso na naman. May laman na yung tiyan natin, may energy na naman tayo. Tahimik na nga, sandali. Ito na naman yung bunganga ko. Alis muna kami mga kainags, uwi muna kami ni Mahal na Reyna, sandali lang ha. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? At bababa muna kami ni Mahal na Reyna.
Change.
At hindi na mapagsalita, busog na. Sobrang kabusugan. So ito nga palang ano natin, itong Cactus Cats na tinake out natin ay para sa ating bunsong prinsesa. Para sa ating bunsong prinsesa.
Parang Bati ano?
Alin, alugbati yung ligaw na halaman dyan. Nagpahabol ng bilin. Sabi, don't forget my cactus cats. O sige, sabi ko. Sige, yes. Sure. Basta ikaw. Ah. Ay, salamat, salamat. Nag-iba na yung mga pronunciation ko pagkabusog na.
Ito, papalitan. Lalagyan ko rin ng ganito.
Ah, alin? Yan, so si Mahal na Reyna, balak niya nang gamitin tong sasakyan ito, no?
Papaayos ko na. Tsaka lalagyan ko ng ganito.
Papayos mo to, ito. Eh, ninakaw to eh, di ba?
Oo.
Ninakaw yung ganyan eh. Tinanggal.
Palalagyan ko ng ganyan para may forma.
Binaklas kasi ito, eh, ninakaw oh. Dati merong ano yun, parang buntot. Ninakaw. Papayos ni Mahal na Reyna to at balak niyang panda rin na.
Ako na lang gagamit.
Ikaw na lang gagamit. Oh, tama lang kaysa nandyan. Balatenga, ang ganda pa naman ito mga kainags, ano?
Tsaka ito, papalitan.
Ito kasi may basag na papalitan mo to.
Hmm.
Hmm, sige, palitan mo tsaka to.
Aray.
Tsaka to. Ito.
Tsaka yan, ito papalitan.
So, doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, sasakyan to ng pangalan na prinsesa natin. Bago niya iniwan to, <laughs> bago niya daming bangga.
Babangga.
Ayan o, bangga. Nabangga. Yan. Tapos yung sasakyan niyang bago ngayon, ilang beses din na ano yun, na, na, nabangga. Bago pa lang, isang linggo, wasak na agad.
Hmm, hindi na buksan ko na.
Hmm, tara, buksan natin to. Kaya sabi ko, hmm, ayusin nyo ang inyong pagmamaneho. Kung hindi, minsan kasi pagka hindi ka, walang nangyari sa'yo, or walang hindi mag, uh, walang nangyaring maganda sa'yo, or pag walang nangyaring hindi maganda sa'yo, hindi mo malalaman talaga. Dapat talaga minsan may mangyari talaga sa'yo eh, no? Mangyari na hindi maganda para tumanim sa isip. Maging aware. Yan, di ba? Ganun minsan eh, no? Kasi minsan pagka, ay, wala pa eh, wala nangyayari. Wala pa eh, hindi ka pa aware, no? Hindi ka pa masyado kaingat eh. Pero sa pag meron ng mga nangyari sa'yo, yung mga aksidente nangyari na, doon ka na magiging aware na mas magiging, mas lalo ka dapat mag-ingat. Diba? Nako, yung mga aso natin. Ano? Ano? Hello sa'yo. Hello, my baby girl. Hello, my baby boy. Nako po, nako, nako, nako. Ang cute ng mga aso natin. Ang sarap pagpipipigain. Nako po, Panginoon. So, ito, tambakol, yung binili natin nung nakarang nag-grocery tayo. Tinutow lang namin dahil lulutuin ni Mahal na Reyna yan. Luluto niya ng ano, ginataang tambakol na napakasarap. Hello, baby girl. Mm, hello, baby girl. Hello, hello, hello. Yan, oh. Hello, hello, hello. Hello, kalambing. Nako, nakalambing ng mga aso natin. Ay, ito na yan. Pagkain mo, bunso, ito na, oh. Nako, baka maunahan ka pa ng mga aso. Ito, gumagapang to eh. Pag walang tao dito, uupo yan dyan kunwari. Maya-maya, makikita mo nandito na yan. Nandito na yan. Naghahanap na ng makakain. Ano? Ano? Naku, huwag kakain ng kain. Baka may makain kang hindi maganda, ha? Ano? No. Ikaw rin, ha? Yan. Dalawang aso natin. Hmm.
Cute. Hello. O, tara, tara. Papasyal muna natin yung mga yung mga aso mga kainags, ano. Tapos si Mahal na Reyna nandito. Tingnan nyo naman yung upo niya, oh. Sitting pretty. <laughs> Yun. Inaantok pa. Papasyal ko muna yung mga aso. Nako, yung panahon natin mga kainags, kung napapansin yung ating kalangitan ay makulimlim na, ano, pero maaga pa ngayon eh. Kaya lang parang uulan, ano. Kasi ano eh, no? Kasi yung ano to may, yung yung parang wildfire mga kainags, ano, na nagpapakapal ng ulap sa taas, kaya ganyan. Yan yung panahon natin, parang ano, every year ganyan eh, no? Parang meron laging nagkakaroon ng ano, nagkakaroon lagi ng wild, wildfire. Ano Sayon? So naipasyal ko na si Sayon, yung maliit naman. Ano? To, to, to naman. Isa talaga ang dahilan kung bakit uh, ginagala ko yung mga aso natin. Kasi dito mga kainags, ano. Yan oh, medyo malalaki na yung mansanas, ano? Lalaki na oh. Oh. Oh, malalaki na oh. Wow. Mga ilang linggo na lang pwede na yan. Pinaikot ako ng aso ko ah. Baka pumulupot yung tali. Mga ilang linggo na lang, siguro mga isang buwan pa. Mga August, third week ng August. Pwede na yan. Habang dumadaan tayo dito, pipitas-pitas, ay hindi, pipitik-pitik tayo. Oh, di ba? <laughs> Yun pala yung purpose eh, no? Kaya pala dito ginagala yung mga aso eh. May masamang balak. <laughs> Merong minamanmanan. Yan. <laughs> Yan. Pero ano, pero ano, yung mga mansanas doon, nalalaglag lang yan mga kainags, no? Sa sobrang dami, nalalaglag lang. Minsan yung iba kinakain lang ng ibon. Kaysa naman pag bumagsak sa lupa, sayang na yon. O di ba, bago bumagsak sa lupa, eh, kainin na natin. Pitasin na pala, ay ano, pitikin na natin. Di ba? Hmm. Nagpalit na ako ng damit mga kainags kasi maghihiwa tayo ng ano eh, ng tuna. Pinapahiwa kasi na, sa atin ni Mahal na Reyna to. Ano niya, gagawin niyang ginataang tuna. Yan. Malambot na, no. Naku, masarap. Paborito natin yan mga kainags. So, sandali lang at mahiwa na natin para mailuto na ni Mahal na Reyna at makakain tayo maya-maya. Sarap. <laughs> Naglalaway na agad eh, no?
Sana din baka umanigyan din din.
Parang kulang sa ano ah. Ba, mukhang may dalang donut si panganay na prinsesa. Naku, paborito ko to. Yan. Sarap oh. Tapos kanin mga kainags. Kita nyo naman oh. Hmm, bango. Tapos kanin. Yung rice natin puti. Nagluto si Mahal na Reyna, ano, eh, puting kanin. Yan, kain tayo mga kainags. Tapos uh, naalala ko nga pala, nako. Naalala nyo ba yun yung nakapanood ng Tumira Ako sa Garahe? Sampung taon na yon noong July twenty fourteen. Yan, wala pa yung family ko rito. Tumira ako sa garahe. Pero ano lang yan, tatlong buwan lang mga kainags, ano? Uh, clarification lang, tatlong buwan lang. Kasi marami pa rin nagme-message. Marami pa rin mga nagko-comment na Sobrang lamig daw sa garahe pag winter. Tapos titira ako doon. Marami nagko-comment. At ano po, bali three months lang, nagsimula akong tumira doon July, July, August, September. Tapos first week ng October, October one mismo, umalis na kami. Umalis na kami doon sa tinirhan kong bahay, pero ako sa garahe. Tapos, hindi ko nakikwento kung ba't ako na tumira sa garahe dahil naikwento ko na yan sa mga previous vlogs ko. Wala naman talaga ako intention na tumira sa garahe. Nagkataon lang na talagang wala akong pwesto at napunta ako doon. Tapos ah, may mga nagko-comment din mga kainags, may mga nagko-comment din na sinasabi na wala naman daw dapat maging ano, maging hindi naman big deal ang tumira sa garahe. Kasi ang mga garahe daw dito sa Canada ay magaganda at malalaki. Yan, hindi ko alam kung sino nag-comment doon, baka baka wala siya sa Canada. Kasi ano eh, baka ay nakikita niya or napapanood niya pag may bahay sa Canada, magaganda garahe. So dito sa Canada po, hindi po lahat ng garahe pare-pareho. Katulad ng garahe namin, di ba? Garahe namin luma, di ba? Kumpara mo sa bago, sa mga bagong bahay talaga, magaganda garahe. Pero hindi lahat ng garahe kahit bago ay fully furnished. Yan, di ba? So hindi lahat ng garahe ay pare-pareho ng sukat. Oh. Meron kasi nag-comment, sabi niya pare-pareho daw na ano, maganda raw ang garahe dito. Sa Canada hindi raw big deal. O ano ngayon kung tumira ka sa garahe, ganun. Sa parang ganun. Pero wala naman sa atin yun. Siyempre yun yung kanyang perception, yung kanyang akala, di ba? Salamat. Salamat pa rin sa comment kahit paano, di ba? Nagtatanong lang naman siyempre, curious. Mm. Tapos sa maraming nagsasabi rin, maraming nagko-comment ng mga kainags. Mm, baka lang daw gumagawa ako ng content, for the content lang daw. Para masabi ko na tumira ako sa garahe. Kasi nga malamig. So yun na nga. Marami maraming mga hindi naniniwala na ano, mga nagko-comment doon sa vlog ko na tumira sa garahe para maging permanent resident sa Canada. Okay lang kasi malakas naman ang loob ko na ikwento yung mga kainags dahil marami akong mga mga witness na talagang genuine yung vlog ko na yun. Yung mga naging kasama ko sa bahay, hindi lang mga naging kasama ko sa bahay, yung mga kaibigan ko, naging katrabaho ko, alam nila lahat yun. Alam nila lahat yun. Pero siyempre, siyempre nga naman yung iba, hindi natin talaga masisi o hindi natin ma Ma, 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 ma mapuna na or masisi na yun ang nasa isip nila. Baka nga naman, di ba? Baka nga naman. Siyempre, iba, yung iba magkaroon lang ng content, di ba? Magkwento lang ng isang bagay para lang magkaroon ng content. So hindi ba? Totoo yun sa akin. Spruce Grove, ah, sa Spruce Grove yun. Ang sarap ng pagkain ng luto ni Mahal na Reyna talaga. Iba yung klase talaga. Kaya mga kainags lang, ganito lang muna yung ano ko. Yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa pagsama. Thank you very much. Mga baguhan, don't forget to subscribe and click the bell button para lagi updated. Hanggang sa muli. Salamat po.